Uh, sa final draft. And nandun pa rin siya sa General Appropriations Act. At ang isa pa doon na example ko sa inyo, na sila din naman ang nasusunod doon, yung kaguluhan nila at sagutan nila sa A K A P. Hindi, wala, wala yung A K A P, di ba? Uh, nakita na lang nila yung A K A P sa bike camp. At uh, sinasabi ni Zaldy Co, ay hindi, pumirma ang mga senador eh. So, yun yung example ko na, yun yung uh, proof ko na dalawang tao lang nasusunod dyan. Si Zaldy Co at si Martin Romualdez.
But despite that, ma'am, sure na yung inyong attendance po sa Senate deliberation.
Yes.
Kahit, kahit alam mong if worst come to worst, talagang yun lang makukuha ang budget ng O V P.
Opo, oo. Uh, sigurado yung attendance namin. In fact, um, kahapon, na-discuss namin dyan sa um,